ang nag okay. ang nagbigay ng gift sa amin ayan guys thanks sa gift Rakan mùa barak i open it jang kalang ha so the tia tia na rin kwa ngon lang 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 I like this one. I like also the boxes. and the box is so nice. So, guys, yang yung binigay niya. So, yan, yan. Thank you, Rakan. I love you. Yan mo yang bata. Um, six <laughs> years old lang yan. Oo, oh, oh, naalala ka niya. Yeah. He gave us a gift. Diba? Ang ganda also the Kit also the peanuts, and, also, an also this. Do, ang mahal pa naman ito. Ano ba yan? The Ani and mommy. Thank you, Rakan. Thank you, Happy. Yeah. Thank you, Saget. Yeah. So, guys. Yeah. right baka may peanut na naman ito. Mm -hmm. Ang ganda ng box niya. I like the box. I like the box. I, I think I will keep it until I'm... <laughs> <laughs> Tekman natin yung hindi niya. na. Thank you, ka-baby! Buti po yung bata. Nalala kami. Pero kami hindi yan may lalang <laughs> arigalo. <laughs> oh, Sarap nito. Hindi masyadong pagpatik-patik. Mm-hmm. But yes, so, sarap. Kain kayo. Kainin kayo oh, nga. Ang basit na. ako. Uh -huh. May mani ata siya. Mm. Diba -hmm. may peanut pa yan? May lunglipat pa? Mm. Pagbalik -hmm. ko. May pitkat pa? Yes. Ang ganda ng lagayan niya. Ah. Mm -hmm. effort talaga sa sana kaya nakuha yan. <laughs> Siguro mga giveaways doon. Ano -hmm. Ang din niya. Pinabili yung siya yung nanay niya sa niya. Ang sarap guys. So thank you Aisa. Nagtago na sa Aisa. Sinang <laughs> <laughs> ako so, na Aisa. Ito lang dahil. Ang sarap ng regalo ni Batuta. Aku takut guys. Thank you for watching. Mm -hmm. May yellow. May red. The other one is green. May green. Masarap yung ano. Uh, ito, masarap. Mani. May mani. Nahalo. Ayun guys. Thank you. Nagtatago sa isang doon. Bay na isa. Buti pa yung batuta. Nalala kaming regaluhan. Ayan mm -hmm. na. Nagtapak-tapak na siya. Thank you guys. See you too. May next video. I also have one. Wow. Can I Here. Ando na siya. Oh. I have Yung bata na yun. regalo sa amin Big bye. Thank you, guys. Yeah. Di pa nakasupply ng buhok. This one, you can keep it and Thank you, Rakan. Sa gift. Less mouse, mouse, mouse. Bye na, guys. I didn't buy it.